Mula po kay Bren, ang katanungan, basahin po natin. Tanong lang po, sa impyerno po ba ay may buhay din na walang hanggan? Kasi po, naintindihan ko na sa langit ay may buhay na walang hanggan, kasama ang Panginoong Diyos at si Hesus Kristo. Sana po ay may paliwanag mo din. Salamat po. Thank you so much din po sa inyong pong question. Bago po natin ito bigyan ng kasagutan, please like and subscribe to our channel. Welcome po sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Kapag naintindihan mo at naunawaan mo ang mga katanungang ito at nasagot po natin, i-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay. Magpatuloy po tayo. Ngayon, para maintindihan natin, alam natin ang buhay na walang hanggan kung sa piling po ng ating Diyos at ng ating Panginoon Kristo, may kapahingahan po ng ating kaluluwa. Ibig sabihin, makakasama na natin doon ang Panginoon na siyang nagbibigay sa atin ng buhay. Nakalaya na tayo sa pagkaalipin ni Satanas sa kahirapan. Amen? Ngayon, yung pong sinasabi niyang impyerno, dito po yung mga taong nadaya, na kung saan may buhay silang walang hanggan, pero nagdurusa naman ang kanilang kaluluwa doon sa impyerno. Kaya't halika't alamin natin. May mga ganito tayong mababasa sa kasulatan para maintindihan natin na may buhay na walang hanggan pero naghihirap sila doon sa impyerno. Basahin natin. Sa mga sulat po ni Apostol Juan, Aklat ng Pahayag 20:14. At ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat na listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan ay itinapon sa lawang apoy. Pagkatapos, itinapon din doon ang kamatayan at ang Hades. Ang parusang ito sa lawang apoy ay ang ikalawang kamatayan. Meaning, sa ating binasa, meron bang unang kamatayan? Yes, physically, mamamatay yung katawang lupa. After a while, yung taong nagkasala, yung kanyang espiritu at kaluluwa, pupunta doon sa Hades ng pagdurusa. At iniintay na lang po yung paghuhukom para dalhin doon sa lawang apoy at asopre. Yun po ang ikalawang kamatayan. Sapagkat doon po sa ikalawang kamatayan, hindi na po sila makakatakas doon. Ito ang sabi po sa mga sulat ni Mateo. Mga ahas, lahi kayo ng mga ulupong, hindi ninyo matatakasan ang kaparusahan sa impyerno. Meaning, sa impyerno po, kapag napunta doon, Yun po ay pagdurusa, kahirapan ng kaluluwa. Pero sa tinatanong po ninyo, may buhay na walang hanggan? Opo. May buhay na walang hanggan. Ang problema nga lang po, pag napunta doon, hindi sila mapapanatag, puro kahirapan ng kanilang kaluluwa ang mararanasan. Sapagkat yun po ay para maranasan nila ang puot at galit ng Diyos. Amen? Ngayon, dahil nga meron silang buhay na walang hanggan, naghihirap naman ang kanilang kaluluwa. Ito pa ang sinasabi ng kasulatan, basahin din natin dito. Sa mga sulat naman ni Marcos, chapter 9, verse 48, basahin din natin ito. Napakahalaga po nito para magkaroon kayo ng takot sa Panginoon nang hindi ninyo maranasan ang mga bagay doon sa impyerno. Bagamat may buhay na walang hanggan, ganito naman ang sasapitin mo. Ang mga uod doon ay hindi namamatay at ang apoy ay hindi rin namamatay. Meaning, kaya yung kanyang buhay na walang hanggan sa pagdurusa. Pero napakaganda naman yung buhay na walang hanggan sa kapahingahan doon sa piling ng Diyos. Kaya dalawa po ang destination ng tao, pwedeng mapunta sa impyerno o lawang apoy at asopre ng pagdurusa, at yung isang taong mabuti na sumusunod sa paraan at utos ng Diyos, bibigyan niyo ng buhay na walang hanggan na kung saan ay magkakaroon siya ng kapahinga ng kanyang kaluluwa, hindi po paghihirap. Ngayon, dagdagan pa natin. May mga ganito pa tayong mababasa sa banal na kasulatan. Sa aklat po ng pahayag, basahin natin 2:11. Kayong nakikinig, pag-isipan ninyong mabuti ang sinasabi ng Banal na Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay hindi makakaranas ng ikalawang kamatayan. Tandaan po natin, ang ibig sabihin po ng ikalawang kamatayan, ito po yung parusa ng Diyos dun nga po sa impyerno, lawang asopre. Basahin natin dito sa 20:14. At ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng listahan ng mga taong binigyan ng buhay na walang hanggan ay itinapon sa lawang apoy. Pagkatapos, itinapon din doon ang kamatayan at ang Hades. Ang parusang ito sa lawang apoy ay ang ikalawang kamatayan. Meaning, napakalinaw po na kung saan yung mapupunta sa lawang apoy, yung po ang tinatawag na ikalawang kamatayan ay pagdurusa. Amen? Sino po yung mapupunta doon sa lawang apoy at asopre? Yung ikalawang kamatayan na tinatawag. Ito po sa Pahayag 21:8. Pero nakakatakot ang sasapitin ng mga duwag, mga ayaw sumampalataya sa akin, marumi ang gawain.
Mga mamatay tao, mga immoral, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at lahat ng sinungaling. Itatapon sila sa nagliliyab na lawang apoy at asopre na siyang ikalawang kamatayan. So diyan po, sa bagay na yan, yung ikalawang kamatayan, parusa ng Diyos sa lawang apoy para maranasan nila yung hirap ang malayo sa piling ng Diyos. Ibig sabihin, you are separated from God. Kapag nawalay ka sa Panginoon, ang maranasan ng iyong kaluluwa ay paghihirap doon sa impyerno. Amen? Kaya nga, may buhay na walang hanggan doon sa paghihirap. Base sa inyong tanong, ulitin ko po, sa impyerno po ba ay may buhay na walang hanggan? Meron. Pero naghihirap yung kaluluwa nung taong hindi sumunod nung nabubuhay pa siya. Kaya nga hanggang tayo buhay, magkaroon tayo ng takot sa Diyos. Sumunod na tayo sa pamaraan ng Diyos at gumawa tayo ng mabuti sa kaparaanan din po ng Diyos. Huwag tayong gagawa ng mabuti kung ibabase natin sa ating sarili. Amen? Kaya yung paggawa ng mabuti, hindi plastic, hindi pakitang tao, kundi ginagawa mo yung kalooban ng Diyos. Amen po ba? Basahin pa natin at idagdag natin ito, ano, sa Mateo 25:46 para yung mga taong walang takot sa Panginoon magkaroon ng takot. At yung may takot sa Panginoon, manatili sa pamamaraan at utos ng Diyos para hindi tayo magkaroon ng pagtalikod sa Kanya. Ibig sabihin po, kapag tumalikod tayo sa Panginoon, bumalik tayo sa dati nating gawang masama, wala na po yung kapatawaran. Amen? Kaya ito, pakinggan natin sa mga sulat ni Mateo. Itataboy ko ang mga taong ito sa walang hanggang kaparusahan, ngunit bibigyan ko ang mga matuwid ng buhay na walang hanggan. Tingnan po ninyo, yung gumagawa ng mabuti, bibigyan ng buhay na walang hanggan. Ituloy pa natin dito sa mga sulat pa rin po ni Apostol Juan sa Aklat ng Pahayag 21:3. Narinig ko ang isang malakas na sigaw mula sa trono. Ngayon, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling ng mga tao. Mananahan na siyang kasama nila, sila'y magiging mga mamamayan niya, at siya'y makakapiling na nila at magiging Diyos nila. Sa mga taong gumagawa ng mabuti, sumusunod sa pamaraan at utos ng Diyos, yan po, makakapiling nila ang Panginoon. Pero yung mga hindi sumunod, separated sila sa Panginoon. Kaya naghihirap ang kanilang kaluluwa. Bagamat may buhay na walang hanggan sila, kaparusahan, pagdurusa ng kanilang kaluluwa doon sa impyerno. Ituloy pa natin sa verse 4.
Papahirin niya ang mga luha sa kanilang mga mata, wala nang kamatayan, kalungkutan, iyakan o sakit, sapagkat lumipas na ang dating kalagayan. So diyan po sa langit, yan po ang kalalagayan natin kung makakapasok tayo, no? Kaya nga, magkakaroon tayo kung makakapasok ng langit, wala nang kamatayan doon, wala nang kalungkutan, wala nang iyakan. Ibig sabihin, yung iyakan, siyempre, malalayo ka sa mahal sa buhay mo. Ang ibig sabihin po diyan na yung iyakan at sakit, lilipas na po yun na kung saan yung bagay na yan, kalungkutan, mapapawi na. Alam natin ang pumapanaw at namamatay, nalulungkot tayo dahil hindi natin na makakasama habang buhay. Pero dyan po sa langit, wala na pong kamatayan. Ano? Sapagkat yung dati nating kalalagayan na tayo'y may katawang laman, nabubulok, nasisira, nagkakasakit, so yun ay lilipas na. Papalitan ka ng katawang panglangit na hindi na mamamatay. Amen. Ituloy pa natin sa verse 5. At sinabi ng nakaupo sa trono, binago ko na ngayon ang lahat ng bagay, at sinabi niya sa akin, isulat mo ang sinasabi ko dahil totoo ito at maaasahan. Yan po'y pangako ng Diyos sa mga taong magbabanal, gumagawa ng mabuti, at tumatalikod sa kasamaan. Mararanasan mo itong biyaya at pagpapala mula sa Diyos na buhay na walang hanggan. At last verse, gusto kong ipakita sa inyo, ang sabi po ng ating Panginoon, at sinabi pa niya, naganap na ang lahat, ako ang Alpha at ang Omega, na ang ibig sabihin ang simula at ang katapusan ng lahat. Ang sinumang nauuhaw ay painumin ko ng walang bayad sa bukal na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. So malinaw po, doon po sa lawang apoy, wala doon tubig. Amen. Kaya nga, paghihirap. Pero dito po, sa paraiso ng Diyos, sa langit, na kung saan ay doon nakatira ang Diyos, may buhay na walang hanggan. Kaya, ang sabi dito, paiinumin po tayo ng tubig na nagbibigay buhay. Amen? So, yung tubig na yon, yun po yung bagay na wala sa impyerno. Amen? Kaya nga po, pag napunta ng impyerno, may buhay na walang hanggan, kahirapan ng kaluluwa at pagdurusa. Kaya, pakamitin natin na tayo ay makapasok ng kalangitan o sa paraiso ng Diyos. Paano? Ang pagsunod po sa kanyang kalooban, manatili tayo sa aral at turo ni Kristo nang hindi tayo mapahamak. So salamat po muli sa inyong katanungan. Naway nadagdagan pong muli ang inyong kaalaman sa salita ng Diyos. Kaya please like and subscribe to our channel. Kung naintindihan mo at naunawaan mo, i-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri, pasalamat at pagsamba sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. Amen.